Ito yung masarap na ulam natin ngayon. Native chicken. Tandang. Ito ay may gata na. May gata na yun, ah.
Oo.
Ayan, oh. Salang pa lang. Di malambot na siya. Lagyan na lang ng gata. Bango na, oh.
Luya. Finishing Finishing.
Kain mo.
Finishing na to sa gata.
Sarap na.
Ang huling gata na to.
Malambot na. Yung huling gata.
Ito ang bell pepper, oh, nagpapabango to, ang bell pepper.
Oh, yan ang kapagpabango dyan. Lapit na.
Amoy pa lang.
Eh, may nakahanda na yung kapitbahay, oh. May nakahanda ng mangkok, oh.
Handa ng kapitbahay, oh.
Anong bibidyo?
Ayan, kakain na tayo. Luto na.
Sinugbang tamban. Kala na tamban yan.
Ayun, oh, may inihaw pa na ano, tuyo. Pagpalit pa yung tuyo dito.
<laughs>
Sausawan na siling ano, suka. Uy, dandahan lang. Yan, kain muna kami.